Ako, wag niyo akong sinusubukan sa 1v1 ha. Tingnan nyo guys, nagchat bigla tong si Dracula. Sabi niya may nag-aaya daw sa akin ng 1v1. Top Global Popol daw. Anong tingin niya sa akin? Aatrasan ko yan. Akala ko nagbibiro lang siya, kaya nung pagpasok ko sa lobby, pinalo ko agad tsaka ako tinignan kung totoo ba. Ay grabe, top 64 global nga. Tapos yung rank niya pa ngayon, 200 stars. Ibig sabihin, hindi siya basta-basta kalaban. Tinignan ko pa nga yung win rate niya, 94.4. Mabibilib na sana ako eh. Kaso nga lang, medyo maangas pala to. Tingnan nyo, papangatngat daw niya ako sa aso. Nako nako, dapat dito siniseryoso eh, no? Tingnan nga natin kung uubra, wala pa namang nakakatalo sa akin kahit na isa. Pero bago yun, makapag-top up nga muna dito sa Mobapay Year End Sale. At para mas lalong buenas ang laro ko sa laban namin ng Top Global na Popol and Kupa. At mas lalo akong ginaganahan mag-top up kasi meron silang pa-event. Meron itong round 1 at round 2. Napakadali lang kasi sa round 1 kahit single top up lang ang gawin mo, maaari ka nang mag-draw at manalo ng mga prizes. Kung makikita nyo guys, ayan yung mga prizes sa event 1, mga skins at mga diamond. At ito pa ang kaabang-abang dyan, itong round 2. Kasi kung ikaw ay nag-top up ng 3 consecutive days, eh mas malaki ang chance ang ikaw ay manalo. Napakaganda pa naman ng mga prizes nito. Pero syempre, sa mga sasali, dapat ma-meet din natin yung criteria. Kung sakaling maging winner ka, eh makaka-receive ka ng email notification galing sa kanila. Also, ipopost din nila yan sa kanilang social media. Hanapin nyo lang sa FB, Mobapay Philippines. Abang-abang na lang kayo kasi malay nyo, nasa list na rin kayo ng mga nanalo. Ganito pala kung paano mag-top up. Punta lang kayo sa home and then syempre, click natin yung Mobile Legends Bang Bang. After nun, fill upan mo lang yan, enter your ID and then your server. Tapos ayun, ganun lang kabilis guys. Tapos ikaw na bahala kung ilan yung gusto mong i-recharge. Ilalagay ko sa pin comment tong Mobapay or kung gusto nyo mapabilis, scan nyo lang des. Yun lang, naka-aegis siya. Naku po, mukhang alanganin ata ako dito ha. Una pa lang, matindi na agad yung sabayan. Akala ko, lamang ako kasi tingnan nyo naman, halos hindi ako mabawasan. Nag-i-emoji na nga ako eh. Pero kita nyo, bandang huli ako pa yung nalugi. Napatakbo ako papuntang tore pero nabigyan niya pa rin ako. Tingnan nyo guys, magyayabang agad yan. Magta-type yan, di po pwedeng hindi buboses. Ano na, eh kaagad, kakaumpisa pa lang, gumaganon-ganon na siya oh. Tingnan nyo, nakahinto pa rin siya. Inuuna yung type eh, puro yabang, di niya alam, nandito na ako sa likuran niya. Tapos ngayon, tatakbo-takbo ng malala. Matindi rin kalaban to guys, kaya nag-iingat din ako. Kita nyo naman, ayaw niya ako palabasin ng tore. Di pa ngayon nakontento, kita nyo, papasukin ako niyan. Kala niya ata mabibigyan niya ako, di niya alam may lifesteal ako, binalikan ko pa rin siya. Puno pa yung HP niya niyan guys ha, pero nung pagsibat ko, isang inspire ko lang, ang bilis ko siyang nabura. Wala na, sunod-sunod na yun guys, hanggang 1 na lang score niyan. Dito, ginulat niya pa ako, biglang lumabas sa damo. No problem, G naman ako eh, andito na ako. Di ko muna pinipindot yung inspired ko kasi alam kong may Aegis pa yan eh. Nang makita kong ginamit niya na, ayan na, tanggapin niya ang mabilis kong tirada. Ano ba naman tong mga binibigay ni Dracula ng mga kalaban? Dapat siya na lang yung lumaban sa akin eh. Dito naman, sinadya ko nang magpabawas sa kanya para kalahati yung buhay ko, para naman may palag-palag siya, di ba? Tignan niyo yung gagawin ko dito ah. Tatakas ka pa, ah. Saan ka punta? To the moon? Hello, nandito na ako. Tulungan na kita umuwi. Eh, baka check yan. Wala nang makakatalo sa akin yun kahit sino pa sa 1v1. Nagulat siya dito guys kasi na-one hit ko siya.
Kahit ako napaisip at nagtaka, biruin nyo nawala siya na parang bula. Kaya ngayon ako naman ang magchat-chat para sa kanya. Sabi ko, ngi, nawala. Heto nga pala yung huling clash namin. Kapag ganito pa naman hindi ako sumasablay, lalo na kapag sinipat ko. Eh siguradong walang mintis, parang papel lang sa sobrang nipis. Tinanong ko pa nga siya kung nagulat siya eh, pero parang hindi niya ata nagustuhan tong sinabi ko. Madali lang naman sumagot kung hindi or oo. Wala guys, natameme na siya dyan, kaya nagsabi na ako sa kanya, end ko na. Grabe guys no, kahit mga top global talagang hindi na nanalo sa akin. Mapa RG, mapa 1v1, hindi nyo ako makikitaan ng kahinaan. Kung gusto nyo ako kalaban guys, sabihin nyo lang. Pero syempre, magpa-practice kayo kahit mga one week ganun. Ibang-iba na kasi ako sa dating chick at sa nakikita ninyo ngayon.